Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Makatatanggap ang nasa 80,000 mga nanay at mga buntis ng first 1,000 days cash grant mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng programang 4Ps. Ito ay makatutulong umano bilang pandagdag sa kanilang pinansyal na gastusin ng mga ina mula sa pagbubuntis at sa kanilang mga anak. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Aabot sa 80,000 mga nanay, mga buntis at nagpapasusong mga kababaihan ang makakatanggap ng ayudang tig 350 pesos kada buwan sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Bukod pa umano ito sa kasalukuyang cash assistance na orihinal nang ibinibigay sa isang 4Ps member. Ayon sa DSWD, ibibigay lamang ang tulong pinansyal sa pagsisimula ng pagbubuntis hanggang mag 2 years old ang isang bata na ibibigay kada 2 buwan. Dagdag pa ng kagawaran, ang naturang cash grant ay upang maidagdag sa ilang pangangailangan ng ilang gastusin ng mga ina. Samantala, target namang simula ng DSWD ang distribusyon ng cash assistance sa huling bahagi ng Enero at unang linggo ng Pebrero para sa unang 2 buwan ng taong 2025. Ang susunod na tranche naman ay ibibigay na kada 2 buwan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot sa 3 bilyong pisong halaga ng mga cold storage facility ang planong itayo ng Department of Agriculture ngayong taon. Layunin nito na mas mapahaba pa ang shelf life ng mga prutas at gulay at matiyak na ang sapat na supply ng mga ito. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Target ng Department of Agriculture o DA na magtayo ng 99 cold storage facilities simula ngayong taon. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., naglaan na ang DA ng 3 billion pesos para sa proyekto na bahagi ng kanilang Comprehensive Logistics Master Plan. Layo ng proyekto na mapahaba ang shelf life ng mga prutas, gulay at ng high-value crops, gayon din ang matiyak ang supply at price stability ng mga ito. Kaugnay nito, ang mga pasilidad nila ay gagamit ng renewable energy para sa magiging operasyon ng mga refrigerated warehouse. Saad pa ng DA, karamihan sa mga maliliit na pasilidad ay inaasahang magsisimula ng pagganahin ngayong taong 2025. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, nakilahok naman ang nasa 4,000 runners sa isinagawang kauna-unahang Open Government Partnership o OGP Fun Run ng Department of Budget and Management. Ang mga detalye pa tutukan sa report ni Millie Borja.
Umabot sa 4,000 runners ang nakilahok sa kauna-unahang Open Government Partnership o OGP Fun Run na inorganisa ng Department of Budget and Management sa Quirino Grandstand. Katuwang ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Philippine Red Cross o PRC. Layo ng Fun Run na magbigay kamalayan sa publiko pagdating sa open governance habang sinusuportahan ang humanitarian efforts. Tinakbo ng mga kalahok ang 3, 5 at 10 kilometers. Ang pondo na nalikom sa naturang fun run ay mapupunta sa Philippine Red Cross, partikular sa kanilang mga proyekto sa disaster response, blood services, at community resilience programs. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaprubahan na sa ikatlo at huling pagbasa ang bill na layong pumrotekta sa mga karapatan ng mga tricycle driver at ng mga operators. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report na ito. Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill na poprotekta sa mga karapatan at magbibigay ng healthcare benefits sa mga tricycle driver sa Pilipinas. Sa unanimous vote na 180-0, aprobado na sa mababang kapulungan ng House Bill 11227 o ang Magna Carta for Tricycle Drivers and Operators. Layo nito na mabigyan sila ng kaukulang social, economic at legal services habang makapaglalatag naman ng mga nararapat na regulasyon para sa kanilang operasyon. Sakop rin ng nasabing bill ang pagbibigay ng mandatory SSS at PhilHealth membership at ang pagsama sa mga tricycle driver at operator sa mga plano at programa ng gobyerno. Samantala, narito pa ang ilan sa mga kikilalaning karapatan ng mga tricycle driver sa pamamagitan ng panukalang ito.
Gayun din, tinitiyak sa naturang House Bill na ito ang pantay-pantay na oportunidad para sa mga kababaihan, matatanda at person with disabilities o PWDs. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Isa na namang Pinoy Pride ang bumida sa Global Science Competition. Ito ay matapos na mag-uwi ng mga medalya ang ilang batang Pinoy sa 6th Copernicus Olympiad na ginanap sa Houston, Texas, USA. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Isang 10 taong gulang na grade 5 student mula sa Oriental Mindoro ang nag-uwi ng gold medal sa 6th Copernicus Olympiad na ginanap sa Houston, Texas, USA mula January 5 hanggang January 10. Ang pambihirang katalinuhan at hilig sa agham ang nagdala kay John Marinas sa tagumpay nang makipagkompetensya ito sa Natural Science category ng naturang patimpalak. Maliban sa gold medal, nakakuha rin si John ng third place sa Category 2, isang remarkable feat o kamangha-manghang tagumpay para sa isang bata na tulad ni Marinas. Si John ang pinakabatang miyembro ng Team Philippines na kinabibilangan ng 5 pang ibang estudyanteng Pinoy na nakakuha rin ng medalya sa sinalihan nilang iba't ibang kategorya. Kabilang rito sina Richmarth Duke Badang na may bronze medal sa Natural Science Category 5, si Regent Felminia Acevedo na nakakuha rin ng gold medal at second place absolute winner Natural Science Category 4. Gayun din sina Jimmy Christian Concha na may bronze medal sa Category 4 at si Marquis Xavier Zamuco na may bronze medal sa Physics and Astronomy Category 3. Ang Copernicus Olympiad ay isang global science competition sa agham na sinusubok ang mga mag-aaral sa buong mundo sa natural science, physics, astronomy, film, entrepreneurships at mathematics. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Asahan na ang pagbaba sa 49 pesos na kada kilo ang suggested retail price o SRP sa mga imported na bigas pagdating ng Marso. Ito ay ayon sa Department of Agriculture o DA. Ang mga detalye pa sa balitang yan, ihahatid ni Dustin Bayog.
Target ibaba ng Department of Agriculture o DA sa 49 pesos kada kilo ang maximum suggested retail price o SRP ng mga imported na bigas sa mga pamilihan sa bansa ngayong Marso. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ito ay kung sakali magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng mga imported na bigas sa pandaigdigang merkado. Dagdag ni Laurel, ibababa ang maximum SRP sa 55 pesos pagdating ng February 5 at mas bababa pa sa 52 pesos kada kilo sa February 15. Kaya kung mananatili aniya ang landed cost sa world market, ay asahan ang malaking tsansa bumagsak ito sa 49 pesos SRP pagdating ng Marso.
Kasabay din daw ng anunsyo nito na mabigyan ng panahon ng mga traders, retailers, wholesalers at mga importer na makapag-adjust sa magiging transition ng presyo. Samantala, kapag nakabuo na aniya ng rice labeling guidelines, ay plano rin ng DA na maglatag ng maximum SRP sa bawat uri ng bigas. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, binuksan na ng Singapore ang aplikasyon para sa mga mag-aaral na nasa grade 9 pataas na nais na makapag-aral sa kanilang bansa sa ilalim ng ASEAN Scholarship. Dito, maaaring makapag-aral ang mga Pinoy student ng 4 na taon sa mga piling paaralan sa Singapore nang walang binabayarang matrikula. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Binuksan na ng Ministry of Education ng Singapore ang aplikasyon para sa mga Pilipinong mag-aaral na nasa 9 na baitang pataas na nais makapag-aral sa kanilang bansa. Sa ilalim kasi ng Association of Southeast Asian Nations Scholarship, maaari makapag-aral ng libre ng 4 na taon. Gayon din ang iba't iba pang mga benepisyo tulad ng annual allowance, hostel accommodation, medical insurance pati na rin ang pamasahe papunta sa nasabing bansa. Ilan naman sa mga kwalifikasyon para mapili sa nasabing scholarship ay bihasa sa wikang Ingles, mataas sa mga nakukuhang marka at mahilig sumali sa extracurricular activities sa kanilang paaralan. Ayon kay Singaporean Ambassador to the Philippines Constance See, 15 estudyante na ang nabigyan na naturang scholarship noong 2023 at hindi naman bababa sa 22 noong nakaraang taon. Samantala, bukas naman ang aplikasyon hanggang sa ika-21 ng Pebrero at para sa karagdagang detalye, magtungo lamang sa kanilang official website. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dinomina ng triathletes na sina Diego Di Mayuga at Lauren Tan ang Under 15 Youth category sa ginanap na National Age Group Triathlon sa Zambales. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Parehong dinomina ni Diego Jose Di Mayuga at Lauren Lee Tan ang Under 15 Youth category sa ginanap na National Age Group Triathlon sa Subic Bay Metropolitan Authority Freeport Boardwalk sa Zambales. Unang umahon si Di Mayuga sa 500-meter swim bago manguna sa 1 kilometer bike at 750 kilometer run upang solo na tawirin ang finish line sa 30 minutes and 55 seconds. Dahil dito, napalaki pa ng atleta ang kanyang tsansang makasama sa Asian Youth Games o AYG. Pumangalawa kay Di Mayuga ang teammate nito na si Pio Michelle Yatonio with 31 minutes and 34 seconds. Habang ang 12-year-old triathlete naman na si Tan ay nanguna sa girls division, clocking 34 minutes and 7 seconds. Sinundan naman siya ni Christian Perez na may 34 minutes and 27 seconds. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Ariana Grande, nasungkit ang kanyang kauna-unahang Oscar nomination. Ang mga detalye papanoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Are people born wicked? Or do they have wickedness thrust upon them? You're green.
I am.
Nominado bilang Best Supporting Actress si Ariana Grande sa prestihiyosong Oscars. Ito ay para sa kanyang mahusay na pagganap bilang Glinda, isang good witch sa American musical fantasy film na Wicked.
You can room with Miss Galinda.
Ah, popular. I know about popular. Oh, I saved you some space, by the way.
Do you really think this is fair?
I do not.
Ang singer-actress, humbled and deeply honored daw sa kanyang first ever nomination mula sa 97th Academy Awards na handog din anya nito sa kanyang younger self. Kalaban ni Ariana sa naturang kategorya ang mga aktres na sina Monica Barbaro ng A Complete Unknown, The Pretty Little Star Felicity Jones, Isabella Rossellini ng Conclave, at Zoe Saldana ng Emilia Perez. Samantala, special mention naman sa Instagram post ni Ariana ang direktor ng pelikula na si John M. Chu, gayon din ang kanyang co-star na si Cynthia Erivo.
Look at you. You're beautiful.
Na bumida naman bilang Elphaba at kabilang sa nominees for Best Actress in a Leading Role. Sa kabuuan, 10 nominations ang nasungkit ng Wicked, kabilang ng Best Picture, Best Original Score at Best Production Design. Magunita na noong nagdaang Golden Globes, iginawad sa Wicked ang Cinematic and Box Office Achievement Award. Samantala, nanguna naman sa may pinakamaraming nominasyon ang musical thriller movie Emilia Perez na humakot ng 13 nominations sa 97th Oscars na nakatakdang ganapin sa March 2. Para sa MBC TV Network News, ito po ang inyong Showbiz Angel ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para po sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.